Nag-iiyak din ako. Sabi ko, paun-, paano na ang pagkain ko? Hindi naman ako nila mabigyan. Napapaiyak ako. Na lungkot nga din po ako. Nung sabi ay itigil na yung ano ninyo sa akin. Ngayon po naiyak ako.
Guys, welcome back po dito sa channel ni Kumander at maraming maraming salamat sa patuloy pa rin na nanonood sa kanya uh, sa mga vlogs natin. Although kami pa rin yung kumikilos para sa channel niya, uh, kunting tiis na lang at makapanood niyo na rin siya sa mismong siya yung magva-vlog. Dito, dito tayo ngayon kay Nanay Flora. Bangon agad si Nanay, oh. Grabe. Nay, ba't ang laki ng ngiti mo?
Ay nakita ko kayo ay.
<laughs> Grabe, baligtad si Nanay sa pagkakahiga. Kamusta po kayo, Nay?
Ay ito, dati pa rin.
Nay, may sadya kami sa'yo.
Ba, bakit?
Kaya kami pumunta dito. Pero kakamustahin mo na kita, Nay.
Oh.
Kamusta ang pakiramdam mo po ngayon?
Ay, maigi naman.
Wala ka naman nararamdaman ng sakit ngayon. Bakit dito ka natutulog?
Wala.
Kasi mainit?
Ay, malam-, malamig-lamig ito, mainit ay.
Mainit ano, Nay?
Mabanas.
Mm-mm.
Ayuda sa tubig ang inom.
Parang nag-iba yung style ng bahay mo na ya.
Pinababa ko ito ay, at mahirap pagkukuha ng damit.
Ah, tama nga naman.
Pinababa ko.
Tapos paano itong higaan mo? Hindi mo na mahihigaan.
Ay di, pag ganyan,
Ah, dito ka na nahihiga. Dito mo. Inilalatag mo na lang paggabi na lang.
o aking binubukayan.
At saka tama din naman na tag-init. Ano po, Nay? Pero dapat na may latag ka dito, ha?
Ay, ya, tuwalya.
Kasi magkakasakit ka naman kapag uh, wala kang latag.
Ay, maupo ka ano.
Okay lang po yan, Nay.
Sige na. Sige na, dito na lang ako. Oh. Matibay naman ito.
Oh, sige, Nay.
Ay, tukod. Na.
Nay, napunta kami dito, Nay, kasi di ba sabi namin, Nay, eh, huli na yung pagpunta namin dito nung nakaraan.
Mm-mm.
Kasi nga may isa sa anak nyo. Nakausap nyo ba mga anak nyo? May iba ko?
Wala pa.
Wala naman sa inyo nag-contact, walang nagsabi kung bakit nila kami pinatigil.
Wala. Ay, alam ko naman, anak.
Alam mo naman. Okay, siguro,
May nag-, may nagsabi sa akin.
oh, siguro may idea na si nanay at uh, sabi niya sa kanya mismo nang galing na may nagsabi na nga daw sa kanya. So, okay. Nanay, uh, hindi ko napahabain yung sadya namin sa iyo, ha? Nay, bakit kaya nakarating po sa amin na sinisiraan niyo daw kami sa mga tao? Bakit ganun?
Ay, wala naman akong sinasabi, anak. Baka yung, yung iba.
Bakit po kaya ganun yung sabi nila sa amin, Nay?
Ay, ewan ko. At hindi ko...
Na porke daw po nagtigil na kami sa inyo, ay kung ano-ano naman daw po ang sinasabi niyo sa amin.
Ay, wala akong sinasabi. Totoo yan.
Promise, wala.
Bakit po kaya may nakarating na ganun sa amin ay
Ay, yun ang hindi ko ano, alam. Baka ang nagsabi, yung nagpa-ano din sa inyo, nag, nagpahinto.
nagpahinto?
Baka yun.
Hmm. Kasi nga daw po, Nay, kasi sabi, ah, kumbaga nasisira daw kami dun sa ibang tao din dito sa barangay nyo kasi nga daw, eh, matapos daw namin huminto sa pag-vlog sa inyo, eh, may mga nasasabi daw kayo tungkol sa amin.
Hindi ko alam yan ay. Wala akong sinasabi. Baka yung nagsabi sa inyo. Totoo yan. At yung nagsabi nga sa inyo ay hindi ko alam yun. Yung pinahinto ang ano.
Alam niyo po ba, Nay, eh, nung si Commander po ay ano, nagsama po ang loob sa inyo, Nay.
Masama pati yun. Yung, ay, wala akong sinasabi talaga. Baka yung nagsabi sa inyong ihinto.
Iyak nga po ng iyak si Commander nung gabi nung malaman niya.
Ay, wag, wag naman siya magkuwan at totoo, hindi ako nagsasabi ng ganyan.
Ano pong gusto mo sabihin sa kanya, Nay, kay Commander, kay Alma?
Nayan ang, nayan ang Panginoon.
At siya po ay iyak ng iyak.
Totoo yan. Ay ako nga, nung alis ninyo, nag-iiyak din ako. Sabi ko, paun, paano na ang pagkain ko? At ako'y ginayon. Imbes ka ako may naano sa akin. Wala na. Hindi naman ako nila mabigyan. Ay, sabi ko, oo, napapaiyak ako.
Naluha ka na eh.
Maigi naman at binisita ninyo ako uli.
Ngayon na nga lang kami ulit nagbisita na, ganito pa po. Yung pagbisita namin, ito lang yung pakay namin sa inyo. Yung itanong po ito sa inyo. Kasi nga po, eh, di ba, sa...
Wala akong sinasabing gayon. Baka yung nagsira, yung nagsabi sa inyo ang nagsabi. Hindi ko alam yan. Kaya ikaw, ma'am, huwag kang magalit sa akin. Wala naman akong sinasabi na tungkol sa inyo. Na lungkot nga din po ako. Nung sabi ay itigil na yung ano ninyo sa akin. Ngayon po naiyak ako. Naalaala ko po yun. Kaya huwag po kayo mag-alala. Huwag kayo magalit sa akin. Wala akong sinasabi.
Okay, so sa totoo lang, ayaw naman naming maniwala na ito sa mga sabi-sabi lang. Kaya nga po kami napunta dito ay kasi ay ayoko namang Uuhan agad o paniwalaan agad yung kwento-kwento lang.
Ay, oo, totoo yan.
Eh, kailangan marinig natin mismo dun sa, sa tao, sa sinasabi nila. Kaya kami nandito ngayon. Kaya kahit ayaw kami payagan mag-vlog ng anak ni nanay dito, ay napapunta kami at gusto ko ring malaman.
Ayo, ayo at wala namang pinagkuhanan tayo.
Para din yung mga nanonood dito sa barangay ninyo, makita po nila na ganun, wala naman talaga palang na kayong sinasabi.
Oo. Walang, wala akong sinasabi sa kanila, sa inyo, tungkol sa inyo, wala.
At saka para din malaman nila na, na yung nakakarating sa kanila siguro yung chismis ay hindi naman talaga namin ginagawa.
Hindi kami, hindi ako nagkukan dito. Ako tahimik lang, pirmi ako dito sa bahay.
Yun po yung purpose nitong vlog natin para sa mga taga-barangay dito ni nanay, para po mapanood nyo ito at kay nanay na nanggaling na walang katotohanan kung ano man yung mga na, napapa, nakakarating sa inyong sabi-sabi na paninira sa amin, ay para po kahit paano i-clear naman kami dito sa barangay ninyo.
Wala. Yung mga sabi sa, mga sabi-sabi, huwag kayo maniwala. Sa akin kayo maniwala. Wala talagang, hindi ako nagkukan ng ganyan.
At wala naman po kaming ginagawa na masama dito sa barangay ninyo. Eh, yung kasi yung nagiging kwento sa inyo na kami ay may ginagawang mali dito sa ano, sa isa kabarangay nga ninyo dito.
Kaya, wala akong kuwan. Kaya ma'am, Nini, huwag kang magkukan. Huwag kayo maniwala sa mga sabi-sabi. Sa akin kayo maniwala at ako ay hindi naman nagkukan kung ano-ano. Nag-iistorya na kung ano-ano. Siguro ang nagsabi nun ay yung nagsabi, di, nagsabi sa inyo na itigil.
Okay, sige po Nay, paano? Alis na kami.
Oo.
Ha?
Ay sige kayo. Ay, pakuha naman anak kahit pambiling ulam.
Baka po magalit sa amin yung anak niyo.
Hindi.
Sabi niya po, wala daw po dapat siya makikita na iaabot kami sa inyo.
Ay, bayaan mo sila, hindi, wala silang pakialam.
Baka po kami ay pabarangay.
Ay, hindi man anak, totoo yan. Ako ang, bah- ako ang kwan yan. Eh, wala pati silang pakialam. Kung anong makita nilang iabot ay huwag siya makialam. Ay,
Mahirap po nanay itong sitwasyon natin. Ano, ano na eh? Anong gagawin natin?
ay, ah, kayo.
Ha?
Nasa sa inyo yun.
Baka naman talaga may sinasabi kayo, Nay.
Wala, wala, totoo yan anak, wala.
Wala talaga, Nay.
Wala, kaya nga ako napaiyak sa inyo ay. Kaya nga sinabi ko sa asawa, kay ma'am,
Kasi na yung sakripisyo din po namin pagpunta-punta dito sa iyo, yung, yung pagpapaayos din ni Commander nitong munting bahay mo, eh alam niya naman pong nagsacrifice din baga po siya, no?
sa, sa totoo lang. Oo. Mm-mm.
Tapos eh ganun pa yung matatanggap niya ng mga message na sinasabi niyo nga daw.
Wala akong sinasabi. Yung nagsabi sa inyo, baka yun ang nagsabi.
Okay, sige po na, ganito na lang. Gagawin na lang po natin ay ano, um, Prank lang yun, nanay. Joke lang yun. Wala naman talaga nagsasabi.
Ay, akala ko naman na
<laughs> Joke lang, nanay. Na-miss namin kayo, nanay. <laughs> Joke lang po yun. Wala naman nagsasabi, nanay.
ay, totoo, eh, totoo naman anak ko. <laughs> Ako hindi nagsisinungaling.
<laughs> Ibig sabihin, nanay, nagsasabi ka ng totoo sa amin.
Ay, oo, oo.
Ano? Joke lang yun, nanay.
Nagsas nagsasabi ako.
May good news ako sa iyo. Kaya ako nagpunta dito.
Oo. Oh, ano?
O, yung anak mo, pinilit-pilit namin na makausap hanggang sa nakuha namin yung loob niya na pumayag siya na pumunta ulit kami dito sa iyo.
Oo. Oo.
Nasabi nga namin, eh, mabuti naman yung hangaran namin sa iyo.
Salamat naman.
Kaya pumayag po siya, ano?
Mm.
Ito, ito mga kabayan, ito lang po yung patunay namin ng Opo, Nay.
Salamat naman sa inyo.
Ito po yung patunay namin, nanay, sa mga tao, sa mga manood namin.
At naunawaan ninyo.
Oh, huwag ka na umiyak, Nay.
Oo.
Oh. Dapat masaya ka na at uh, kahit paano makakabisita na ulit kami dito sa iyo, ha?
Oo, oo.
Okay. Ito po yung patunay, mga kabayan, na ang team po namin ay wala kaming pinipili. Ano? Kahit po tingnan ninyo sa channel ni Commander si Nanay, halos wala talagang nagiging views. Pero kami pa yung nagmamakaawa na tulungan si Nanay kasi nakita namin yung yung deserving niya rin na matulungan, 'di ba?
Mm.
Kami, bakit kami pa yung magmamakaawa, 'di ba? Kung wala namang wala namang nagiging views, kung views lang yung basihan, wala namang nagiging views doon kay Nanay, ba't kailangan pa namin magmakaawa ulit sa anak niya na pwede na, na baka pwedeng tulungan ulit namin siya.
Naki na nakita nakita naman ninyo ang katayuan ko, walang ibang nagbibigay.
Hmm, kaya nga po, Nay. So ito na ang patunay sa inyo, mga kabayan.
Ako nato ay masaya na ako uli.
Masaya ka na, Nay.
Oo, at kayo ay pirmi uling napunta rito sa akin. <chuckles> Masaya na uli ako, masaya na uli ako ano.
<laughs> Masaya ka na ulit, Nanay. Okay, so ngayon, Nanay, kamusta ka naman? Nagtanghalian ka na ba?
Nagkain na ako.
Ano po ang tinanghalian ninyo?
Kanin, ulam ay isda, ng yung bangus nangutang.
Isda. Ay, kamusta? Nakakuha na kayo ng pensyon? Hindi pa?
Hindi pa, hindi pa.
Hindi pa po, ano? Kamusta pala yung dala namin na ano sa'yo, nagamit mo?
Ay ito, in ah, ginagamit ko ito 'pag nag-iinit lang ako ng tubig, ang pagsa tinitipid ko at sabi ko nga ay wala akong iaano dito 'pag naubusan.
Ay, tinitipid-tipid mo. <laughs> Pag naubusan, wala ka na ipapalit. O ngayon, pwede mo nang gamit-gamitin.
Mm.
Ah, Nanay, at nandito na ulit kami para ma-provide yung kahit papaano pangangailangan nyo.
Oo, oo, masaya na ako sa inyo anak, masaya na. Ma masaya na ako sa inyo.
<laughs>
Ma'am, masaya na po uli ako.
Masaya ka na ulit, Nanay.
At salamat naman at naunawa may naunawaan naman.
Oh, yun nga, Nanay.
Na kuwanan uli ako.
Alam niyo po, mga bayan, halos gabi-gabi ni Commander chinachat yung anak ni Nanay.
Salamat. Masaya ako.
Ginabi-gabi niya po talaga yan para lang mapapayag ulit na na makapag-vlog dito kay Nanay. Kasi nga, kumbaga eh, kahit hindi dito na po si Commander, eh, Uh, nakita niya rin na ano, na una pa mahal din siya kay Nanay Flora, kaya gagawin ba naman niya yun na magmakaawa pa sa anak na baka pwedeng tulungan? Eh wala naman siya nagiging views, di ba? Kung views lang ang basihan. Hmm.
Kumusta naman, nakapanganak na?
Ngayong April pa po, nanay.
Ay, ngayon pa.
Oo, kaya mawawala kami dito ng halos isang buwan.
Mm, oo.
Ano? Pero at least pinayagan na kami magbisi-bisita sa'yo dito anytime, anumang oras.
Oo. Oo, salamat natuwa na luwag-luwag ang aking kalooban.
Ano, nanay? Nalaglag ang kalooban mo, nay?
Oo, masaya na uli ako.
<laughs> May pambili ka ba ng isda?
Wala pa, pahingi naman ako anak.
Ah, bibigyan kita ng pambiling isda. Oh, sige nanay, bibigyan kita ng pambiling isda. Huwag ka mo, nay.
Ay, ah.
Hmm.
Iya.
Yeah.
Iya. <chuckles> Si salamat, mm.
<laughs> Magbili ka, nanay, ha? Oh, huwag mong kalimutan magbili ng ulam mo, ha?
Oo.
Oh, dyan muna muna yan at uh, kahit pa paano eh, alam ko makakatulong po yan sa iyo, ha, nanay?
Ah, sige. Mm, mm.
Alam niyo mga kabayan, kahit na uh, makapag-abot tayo dito kay nanay ng yung talagang sa abot na makakaya lang natin, may nakakatulong pa rin yun sa kanya.
Sabi ko nga kanina nakahiga ako diyan, sabi ko, "Sino kaya yung nagkukan?" Ay namukhaan ko nga.
Kaya pala si Nanay Flora ay biglang bumaligwas. Akala ko'y nakuryente.
Bigla <laughs> bigla akong bangon.
<laughs> Biglang bumaligtad si Nanay Flora nung makita kami. Tas nakangiti, laki ng ngiti.
Iya.
Yeah.
<laughs> Ay ko, ay salamat. Ano kaya nabisita na naman ako, ano kayang kuwan na
Oh. Pero ibig sabihin pala nanay, ni isa sa anak mo, wala pa rin sa inyo talaga nag-contact talaga?
Wala, wala. Totoo 'yan.
Eh, grabe naman yan.
Wala.
Yung ini-expect ko kasi nung mga time na yun na pagpapatigil sa amin, eh baka mag-message na sila, tapos sila na yung magsabi kay nanay na kami nang bahala sa'yo. Yun yung ini-expect ko, kaya sabi ko baka pinatigil tayo kasi baka ano na sila, baka kumbaga eh kaya na nila. Diba? Kasi yung sa chat, chat ni Commander dun sa anak, hindi wala naman sinasabi tungkol dito. Hindi rin naman ni Commander tinatanong tungkol dito. Baka syempre, baka mamaya sabihin na uh, parang di na daw naman sila, eh kaya naman nila, di ba? Kaya hindi na lang si Commander tatanong kung tutulungan niyo ba si nanay. Parang ang sama naman, di ba? Kung magtatanong ka na, kaya niyo bang tulungan? O, kaya sabihin niya, kayo ng bahala, tulungan niyo, ganyan.
Mm.
O, kasi kung may kusa, magbibigay talaga na, ano.
Mm.
Hmm.
Walang kusa ay.
Pero salamat pa rin kasi yung, yung approval lang nila na ma makapag-vlog kami dito sa iyo.
Oo, salamat pa rin. Mm.
Matulungan ka namin kahit paano. Eh, nakuha pa rin namin. Ano sa tiyaga?
Oo, oo.
Ano, nanay? Okay, masaya ka naman na ha?
Oo, masaya na ako ma'am at kahit ano ay mabibisi-bisita na naman uli ako, kaya masaya na ako.
Okay po nanay. At ah,
Hindi na ako malungkot. Huwag ka na malungkot, masaya na tayo.
<laughs> oo, basta basta walang sinasabi si Nanay Flora na ganun.
Oo, basta wala akong sinasabi na masama, na tungkol na gayon-gayon, wala.
Ibig sabihin pala nanay, nalungkot ka nung huling pagpunta namin?
Nalungkot ako, nag-iyak ako nung gabi.
Ay, kawawa naman si nanay.
Hin- hindi ako naghapunan no'n.
Hindi ka naghapunan.
Hindi, ngalingali ko nga ay nung kuwan ay mag-inom ako.
Ay, ganun.
Kaya lang ay kinontrol ko yung sarili ko.
Kasi tinigilan mo ng matagal yun.
Oo.
Kumbaga eh, hindi na para balikan pa yung nakaraan na yun, ano?
Oo. Mm.
Grabe. Tamo, muntik pang umabot si Nanay Flora sa ganun.
<chuckles>
Na mag-inom para lang mawala-wala yung sakit na nararamdaman.
Mawala yung sama ng loob ko sa sabi
Pero yung anak niyo po dito, nakausap niyo? Hindi.
Hin hindi.
Tungkol doon, hindi. Pero ngayon, okay na ba kayo? Hindi pa rin.
Hindi pa rin.
Hindi pa rin.
Hindi pa. Maano na rin, ma maimik na rin 'yan sa akin, 'pag yung kuwan, lalo't kayo ay pirmeng mapunta na uli dito.
Puntahan mo, nanay, at yakapin mo na ang anak mo.
Pupuntahan ko.
Ano?
<chuckles> Oo, bayaan mo. 'Pag ay
Gusto ko, nanay, sana sa susunod na pagbalik ko dito, malaman ko okay na kayo, nay.
Oo, sige, oo.
Ha? Puntahan mo na at sabihin mo ay, anak, ay kung hindi tayo pagkakaunawaan ay pasensya na. Ano?
Oo.
At tayo na lang kasi dito, kailangan ko kayo ng pagmamahal ninyo.
Mm.
Diba, nay? Kaya dapat na sa susunod, pagbalik namin, mal ma malaman kung okay na po kayo, nanay, ha?
Oo, ma matutupad 'yan. Oo. Oo.
Kasi ang tagal din nating nawala, oh, hindi pa rin pala sila okay.
Tagal din, ilang buwan na kayong nawala.
Hmm. May isang buwan na ba?
Ay, magdal
Wala pa naman. Kulang-kulang isang buwan.
Kulang-kulang isang buwan.
Kulang-kulang isang buwan tayo nung huling nag-vlog dito kay Nanay ano, Flora.
Mm.
Hmm. Tapos hanggang ngayon hindi pa pala okay.
Hindi pa.
Pero ilang araw naman umabot na eh, bago mo nakalimutan yon.
Ay, nasa isang ling ano, isang linggo. 'Pag yung nakain ako, naalaala ko. Na naiyak ako, natulo ang luha ko. Pero tiniis ko, tinitiis ko yung sama ng ano ko, sabi ko daw ay, ay ay hindi ko na kako kukunin, pero kako baka balang araw ay mabuluwag din, sabi ko. Nagdadasal ako, sabi ko ay, tulungan naman ninyo ako at baka sakali ay bumalik sa akin, mabisita ako, lalong 'pag ano kako ay ako kako ay masaya.
Mabisita ka ulit. Galing talaga ng Diyos, nanay, ano? Yung prayer ni nanay ay natupad. Siguro kaya pumayag yung anak ni nanay dahil sa mga prayer ni nanay, di ba? Kaya siya pumayag na pumunta tayo dito.
Pirmi akong nagdadasal.
Grabe.
Sabi ko pupunta ano, sabi ko, "Ma'am" baka naman sakali balang araw ay bubuluwag kayo dito sa akin at ako kako ay kuminsan malungkot.
At saka ang kagandahan nito, nanay, malapit na mga anak si Commander. Siya na yung bibisita sa'yo dito sa susunod na mga ano-ano, na mga linggo, di ba?
Ay, oo. Oo, maigi. Oo, maigi, oo, maigi.
Siya na yung pupunta sa'yo dito, kayo na yung mag-uusap mismo.
Oo, magpapa punta din.
Kasi ang tagal niya nang hindi nag-uusap na, eh, di ba? Simula nang mabuntis siya.
Oo nga, miss ko na rin siya.
O almost ano na, almost nine months na, oh, mag na nine months na tayong tayo ang nagbo-vlog, di ba?
<chuckles>
Oh, ang bilis nga, hindi ko nga namamalayan yung panahon na almost nine months na natin ipinag-vlog si Commander, di ba? Parang ano lang, parang imagine ko, sa feeling ko, parang pinag-vlog ko lang siya ng limang beses, parang ganun. Pero ano na, almost nine months na natin siya pinag-vlog, kaya matagal-tagal na rin, di ba?
Ang taga kuwan.
Hmm, ibig sabihin yun na yung buwan na hindi kayo nagkikita. Ano na eh, malapit na mag-isang taon.
Mm. Oh.
<laughs> Di ba, Nay?
Malapit na rin ang Mayo, malapit na ang birthday ko.
Oo nga po, Nay. Malapit ng birthday mo. Oh, tama-tama, baka okay-okay na siya noon.
Mayo tres.
Mapunta kami dito, Nay. Ano?
Oo, kayo, oo, pumunta kayo baka oo.
Papunta kami dito. Sige, at mabisita kami sa dito kasama na si Commander.
Oo.
Mayo. Anong petsa sa Mayo?
Tres, oo.
Tres. Ay, napakaaga pa no. Baka hindi pa kaya ni Commander yun. Kasi first week siya ng April manganganak.
Eh, di kung hindi kaya pa ni ma'am ay pwede naman kayo.
Kami na lang.
Oo.
Sige na, tat, nanay ha.
Mm.
Kami ang asawa mo, pupunta kami dito.
Oo. <chuckles> Basta ay hindi ko alam mga
<laughs> Ano bang gusto mo regalo, nanay? Kung ano ang ibigay.
kung anong ibigay sa akin, kung anong madala.
Kung anong dalahin dito.
Oo.
Kung magdala kami dito sa iyo ng turon, okay yun.
Oo, yun. Okey na rin yun. <laughs> Oo, eh, pang gulay.
<laughs> Kung magdala kami ng talong, okay na yun.
<laughs>
<laughs> Gusto mo, nanay, ang gulay? Ikaw ba, nanay, kumakain ka ng gulay?
Ay, oo, nagtatanim nga ako diyan.
Wala ka bang hinihindian sa gulay, nanay?
Ay wala, hindi ako pihikan.
Yan ang maganda. Yan ang gusto ko sa ano.
Hindi ako pihikan sa gulay.
Ayan ang gusto ko sa sa lola.
Nagtatanim nga ako diyan, ay hindi pa lang natubo.
Yung yung hindi pihikan sa pagkain.
Ako'y hindi pihikan sa ano.
Lalong-lalo na at simple lang yung buhay natin.
Oo, mm.
Kumbaga, diba? Kung yung iba nga, yung mayayaman dyan, kahit ano, kinakain din nila yung mga laki sa hirap na yumaman, di ba?
Mm.
Kahit ano, wala rin silang arte sa buhay.
Mm.
Tayong mga simpleng buhay, wala tayong karapatan na magreklamo. Di ba, Nay? Sa kung ano yung binibigay sa atin ni God.
Oo.
Di ba, Nay? Gulay man yan o ano.
Mm.
Lalo na yun, pampahaba ng buhay yun.
Oo, kaysa ay yung iba naman ay aayaw, ayaw ng gulay, kaya gusto ay masasarap na ulam, nilaga, oh.
Mm. Aayawan ba naman natin yun? Mm, kaya nga po. Mm. Kaya umiiksi, umiiksi yung buhay. Di ba, Nay? Tama ba ako, Nay?
Oo.
Kapag masasarap ang gusto, madaling umiksi ang buhay.
Mm.
Di ba? Pag puro masasarap lang yung gusto. Kapag gulay, inaayawan.
Hmm. O sige po nanay, ha?
Yeah, o sige.
Sa ngayon, masaya kami na nagpunta ulit kami dito, nabisita ka namin at nakuha nga namin loob ng anak mo at pumayag na ulit na makabisita kami dito.
Salamat. Oo. Oo.
At uh, sana wag na mabago yun.
Oo.
Anay?
Oo, habang buhay huwag mabago.
Oo, Nay, ang gagawin natin ay ganito, may naisip lang din ako. Uh, every time na pupunta ako dito, wala tayong pag-uusapan patungkol sa anak mo. Kung ano lang yung nararanasan mo dito araw-araw, kung ano yung kaya naming itulong sa iyo, yun na lang, doon na lang tayo magpo-focus, ano?
Mm. Oo. Oo. Oo.
Huwag na natin silang pilitin pa na bisitahin ka, huwag na natin pilitin sila na tulungan ka.
Huwag na, huwag na. Oo. Oo, ang kuwan ko ay Oo, may mga pamilya na sila.
Isipin na lang natin may pamilya na sila, sila siguro, ano?
Ang kuwan ko yung buhay ko, hanggang nabubuhay ako.
Mm, yun na lang. Ano nanay, yun na lang ang focus natin.
Yun na lang. Oo, mm.
Ano? Okay, so sa mga anak ni nanay, last message ito na um, salamat ulit dun sa pumayag na mag-vlog dito. Pangalawa ay sana kahit sa prayer man lang, ipagdasal ninyo yung nanay ninyo na pahabain pa yung buhay para na sa ganun kapag nakaisip na kayong bumisita dito ay may Nanay Flora pa kayong dadatnan dito. At pangalawa, kung sakali mang kayo ay makaluwag, umuwi kayo dito. Hindi pa, hindi na lang para padalan si nanay. Ano? Kami na lang bahala kahit paano makapag-provide sa kanya. Pero yung makauwi man lang kayo dito at mabisita niyo si nanay kasi nga miss na miss na kayo, eh kahit yun na lang. Nay?
Mm. Salamat, ma'am.
Okay, Nay. Dun sa anak mong pumayag, wala ka na bang mensahe?
Ay, salamat naman at nagpayag u nagpayag na uli. Masaya na ako. Hindi na malungkot. Ah.
Okay, so yun. Okay, Nay, ha?
Hmm, sige.
Oh, may mga kahoy ka pa dito, naka-plastic. Saan galing yan?
Ay, sinibak-sibak ko nga.
Ikaw nagkuha niya, nanay?
Oo, diyan sa mga tabi.
Yan ba yung nakabila dito na nagpunta kami? Iba na yan.
Ay, iba na ito.
Iba na yan, naubos na yun.
Naubos na.
Grabe, nagli nagaliwalas ng bahay mo, nanay.
<chuckles> Oh.
Ano? Ito, may kurtina si nanay dito, oh, nakalagay.
Oh, itong ano bigay baga yan ni ma'am.
Tapos, yung higaan niya. Oo nga.
<chuckles> Bigay ni ma'am yan.
Itong kurtina saan galing? Bigyan niya pa rin ito?
Oo, pati yung unan, kumot.
Yung higaan, ano?
Oo, yung higaan.
Mm, itong Durabox, dala ba natin to?
Dala ninyo yan.
Dala natin, ano? Maalala ko. Mm, dala pala natin.
Ayan, sa mga lalagyan ng pinggan saka yung kardero at kaserola dala ninyo.
Tsaka itong mga lagayan na yan? Dala ni Commander yan dito?
Oo.
Okay.
Saka itong porm ito, porma.
Uh, oh, may ito palang ka, nanay.
Oo nga.
Mm, masarap yan.
Masa mm.
Kumakain ka niyan? Anong luto ang ginagawa mo dyan?
Ginisa, may lahok may lahok na Yan ay ay ako sa akin laang.
Ginigisa mo. Sa'yo lang yan. O may kahati ka dyan. Sa'yo lang, maganda nanay. Ilang araw mo naman ulamin yan? O isang araw lang, madaling masira.
Ay tatlo tatlong araw kong ulam yan.
Yan?
Oo.
Eh, grabe yung tipid mo naman nanay.
<laughs> Siya nga.
Tinan niyo po oh. Meron siya ditong tapalang. Ito yung tinatawag na sa English ay clamshell.
Oo, yaan. Oo.
Oh, so clamshell ito, paborito ko din yan.
<chuckles> Ah.
So, kaya nakita ko na ay, matalas yung mata ko pag paborito ko ay.
Oo. <laughs> Paborito mo.
Nakita ko, so ano, uh, pero ngayon hindi na kami pwede kasi nga Adventist na kami na ay. Pero dati nung Catholic ako, paborito ko yan.
Ah. Oo.
Mm, kaya alam kong masarap yan.
Mm.
Oh, may video pa nga ako niya mukbang ng ganyan nung nag-uumpisa pa lang ako.
<laughs>
Oh, sige Nay, mag-ingat ka po dito, ha?
Oo, ay ito. Mm.
Mm, happy na kami para sa iyo, Nay.
Ah, sige.
God bless po sa iyo, Nay. Maraming maraming salamat.
Ingat din ingat din kayo.
Sige, Nay, gamitin mo ang ano mo, ha, Nay?
O
Gamitin mo ang iyong kalan. Huwag mong tipirin, ha, Nanay?
Oo, gagamitin ko na.
Gamitin mo. Kung kinakailangan may lulutuin kang ano, hindi ka mahirapan, gamitin mo po yan, ha?
Mm, oo.
Oh, pero kung ubusin mo pa rin yung gatong mo, pwede naman. Kasi sayang din.
Yun namang na yun namang nasa sako ay uling yun.
Ay, uling? Alin?
Yung nasa sako uling.
Ah, gagamitin mo pa rin yan.
Oo, sayang.
Sayang naman, ano? Hmm, tsaka para tumagal-tagal din yung, ga yung gasol mo.
Oo, yan, oh.
Ano, nanay?
Oo.
Hmm, sige na, pupunta na kami.
Oh, sige.
God bless, Nay.
Sige.
Salamat po. Okay.
Oo.
Thank you at uh, papunta na din tayo. At uh, maraming salamat sa lahat ng patuloy na nagsishare, nagla-like, nagko-comments sa mga nagiging vlog natin sa channel na ito ni Commander. At uh, sana nandyan kayo palagi para sa team namin, para sa vlog ni Rans, vlog, vlog ni Commander, vlog ko. Sana nandyan kayo palagi kasi tatatlo na lang naman kami, tatatlo lang naman kami na na humihingi po ng suporta po ninyo, di ba, sa team namin. Kaya maraming salamat. At sa mga viewers din ni Kuya Paul na nandito, sa mga viewers namin dati pa from Kalingap, maraming maraming salamat po sa inyo sa hindi sa amin pag-iwan hanggang sa ngayon. Maraming salamat po. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon at ingatan sa araw-araw.